Ah, paring Joe, good morning.
Ay, paring Ted, ah, magandang umaga sa iyo. Gayon din kay Chacha, magandang umaga.
Mm.
Morning.
Ah, napan napanood ko itong isa no na parang ah, ano, vi- ah, TikTok ba ito na meron ngang meron ngang ano bi- ah, bill reveal challenge.
Oo. Oo.
Ano ang danger ano ang danger nito doon sa may may-ari ng bill?
Oo. Nako. Well, well unang-una, ah, masusugan ko lang yung sinabi mo, paring Ted, ano? Ah, ang bills ngayong month ng ah, May ah, is ah, a result of higher consumption, yung mataas ng paggamit natin nung nagdaang buwan ng Abril dahil talaga naman tindi ng heat index. Tapos nagkaroon tayo ng adjustment, uh, upward adjustment sa gen charge. So talagang tataas yung bills uh, compared to April. No? Ah, ang problema lang dun sa uh, ginagawa ng iba na ini-expose yung kanilang electricity bill, ang daming data o information na nandoon sa bill na dapat confidential lang o para sa, sa kanilang info lang o sa info lang namin sa utility company. Uh, kaya nga naka, kaya nga ho uh, mga kapatid, na, naka-envelope yan na sealed pag pinapadala sa bahay ninyo para wala hong ibang makakita, kayo lang. Uh, ang dami kasing information nandun, paring Ted, na alam mo na, di ba, usong-uso ngayon yung mga scammer, mga budol. So baka lang madisgrasya sila uh, sa pamamagitan ng bill reveal challenge na yan. So wag na po, uh, keep your confidential information uh, to yourself. Make sure only you uh, know the salient uh, information uh, related to, hindi lang sa electric bill, pati credit card, pati uh, water bill, pati mga rehistro nyo siguro sa sasakyan. Yung mga ganun information po yan na para sa inyo lang.
Mm. Um, yung ac- di ba may account number, no?
O, yung customer account number, naku, wag po ninyong papakita yon.
Ah, ah.
Para lang po sa inyo yon. Uh, you're not supposed to reveal that publicly.
Mm. Mm, kasi din ah, baka may mga hacker no na nag ah, I'm sure no sa mga kumpanya kasi ngayon regardless na 'di ba ah, marami yan ha- yung mga hacker pasok ng pasok kapag natsyempohan na baka magamit yung account number mo eh yun na.
Oo.
Oo, at ah, kung kung ano-ano nang ga- uso kasi ngayon yung pong identity theft no?
Yun na, oo.
Nanakawin yung impormasyon mo personal para sa kanila pong mga pwedeng gawin ng mga para ho sila kumita ng pera sa illegal na pamamaraan, gagamitin yung impormasyon mo. So maaaring yung impormasyon mo doon sa electric bill mo ang gamitin. Yan po basically yan ang warning.
Oo. Di, di ba nga paring Ted, minsan may matatanggap kang text, click here.
Mm.
Tapos palalagay yung information mo doon. Yung mga ganon, uh, wag na ho eh.
Mm. <clears throat>
Ilang warning na ho ang sinabi namin dyan in the past.
Mm.
Eh. Kaya nabigla din kami na merong ganitong lumabas.
Mm. Mm.
So kami inagapan na lang namin na para, para na rin sa safety nila.
Opo, oo. Mm.
Kasi may, aside from yung customer account number, di po ba may mga ibang information pa po doon?
Oo. Mm.
Eh, ayaw naman po natin sabihin kung ano pa po yung ibang uh, information na nandun sa publiko dahil confidential po yun.
Opo, oo. Sige. Ito lang, um, pareng Joe, bakit magtataas ang generation charge sa Meralco bill kung meron na naman kayong kakontrata na, na fix na naman yung inyong uh, presyuhan per kilowatt hour? Anong dahilan doon?
Oo. Oo. Actually, paring Ted, napakagandang tanong yan. Yung aming bilateral contracts kasi uh, hindi naman one hundred percent for flexibility purposes all throughout the year. Uh, kailangan din namin uh, may konting uh, leverage na makakuha sa spot market. Uh, kasi pag tag-ulan naman o yung bare months, napakababa naman ho ng presyuhan sa merkado. So doon kami nag-take advantage na uh, kumuha when the price is very low. Uh, pag summer months, this is around three months, yan yung medyo uh, mataas yung presyo niya. Pero yung bilateral contracts naman namin, kahit papano nababalanse yung overall uh, cost ng uh, generation.
Mm.
For example, paring Ted, nung March, actually, mas mataas yung presyo ng March sa overall rates kumpara sa May. Kasi medyo na-manage naman natin yung uh, uh, increase ngayong uh, buwan ng Mayo. Nung Abril kasi, malaki yung binaba, piso per kilowatt hour yung naging reduction. So hindi naman inabot ng one peso yung increase natin ngayon May. Actually, it's forty-six centavos. So net of that, mas mababa pa rin po yung May, May uh, rates compared sa March rate.
Mm. Mm.
Mababa lang talaga yung Abril, yung presyo ng Abril.
Mga ilang porsyento ito na inyong usually kinukuha sa spot market kung kinakailangan?
Oh, uh, it it uh, ranges from fifteen to twenty percent paring Ted. Kaya lang ngayon, uh, itong last supply month, uh, April supply month na ang batayan naman ng billing, ng May billing, medyo thirty percent nakuha natin.
Mm. Mm. Mm.
Kasi nga, di ba, nagkaroon tayo ng challenge situation, yung series of red at yellow alert.
Mhm. Mm.
Talagang naging problema sa atin ang, ang supply, halos hindi makaagapay sa demand.
Mhm.
So we had to purchase more from the market. And yun yung medyo mataas ang presyo.
Okay.
Yung bilateral contracts kasi natin naman, paring Ted, steady yan eh.
Pero doon mm. Yung
Uh, wag lang magkakaroon ng mga outage, yung mga yellow, red alerts, okay naman tayo.
Oo. Oo. Pero yung ating kakontrata ng mga power generators, wala naman, hindi naman sila pumalya hanggang ngayon? Wala, I mean, hindi naman sila nagkulang ng supply.
Ah, hi- hindi naman, kaya lang ang problema, paring Ted, we need to share in the in the uh, supply uh, uh, shortfall.
<clears throat>
For example, buong grid, kasi kami fully covered eh.
Mm.
Pero kung yung grid ang nagkakaroon ng problema, sasabihan kami ng mga ng system grid operator ng N G C P, Meralco, ito ang share mo sa deficiency.
Mm.
So doon kami naglalaro.
Mm, mm.
Kaya nga pumapasok, paring Ted, pagka ganun meron na kaming share sa deficiency sa system, doon pumapasok yung mga interruptible load program participants namin.
Yun, okay. So kung mm,
Kumbaga, kahit na fully covered kami, but the grid is in, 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 in trouble, so to speak, o may problema, we need to share in the burden.
mm, mm, oo. Mhm. So meaning, kahit na meron kang assured supply ng particular power generator, maaaring yung power generator na iyon hingian din ng supply ng N G C P.
Nang ano, yes, ta- tama, para mag-supply naman sa merkado.
Ayun.
Para, uh, it's really a balancing act in, in terms of everybody sharing the burden pagka dumadating yung mga red at yellow alert.
Ayun, oo. Mhm. Okay. Okay. Mm. Oo. Sige, so hayaan niyo't ako yung magpapaliwanag dito para mas maintindihan nila uh, itong uh, napaka-technical na bagay nito kung bakit din tumataas nga ang bill natin ngayong mga panahong ito.
Yes.
Salamat, uh, paring Diyos, sa iyong impormasyon at muli kaming tatawag kung kinakailangan.
TedFailonandDJChaCha.